Ito na nga, alam naman nating lahat na nagsimula ng mag-imbestiga ang Blue Ribbon Committee under ni Senador Marcoleta. Natatawa lang ako, no? Parang nasa school. Hindi mo talaga maiwasan na magkaroon ng paligsahan. Paligsahan ba yung tamang term? Ano ba yung tamang term doon? Paligsahan o pagalingan? Ito po ay opinion ko lang ha. Itinalaga sa Blue Ribbon Committee ang ating senador na si Rodante Marcoleta. Wala po akong kinakampihan dito ha. And then, siya po ang may panukala na imbestigahan yung mga anomalya sa gobyerno. Bakit ngayon? Kanta ba yun? Bakit ngayon ka lang? <laughs> Ang aking idol din na isa, Senador Panfilo Lacson, at saka Senador Pangilinan, at saka iba pa, and family. Nagsimula rin makihalukay at mag-imbestiga. Tama naman yun. Pero sana mag-joint kayo. Huwag yung nagbabangayan kayo sa ere. Sa totoo lang eh, ito opinion ko lang ha. Ako ginagalang ko lahat ng senador. Ilang term na ni Panfilo, Panfilo Lacson? Ilang term na ni Pangilinan? Alam ko pangalawa yata o pangatlong term niya na yan. Ibig sabihin sa anim na taon o apat na taon. Bakit ngayon lang kayo naghahalukay? Eh sana noon pa. Diba? Bakit nakikisabay pa kayo? Pero alam ko, ang puso nyo eh para mapaayos yung ating bansa. Alam ko naman yun. Pero sana naman makipag-ugnayan kayo doon sa tao na talagang nagsimula. Kasi siya yung Blue Ribbon Committee. Alam nyo po, mga kagalang-galang na senador, nakakahiya po na makita naming mga ordinaryong mamamayang Pilipino na naggaganyan kayo, parang nag-uunahan kayo para kagatin. Yan tuloy, may iba ako naiisip. May pinoprotektahan ba tayo? Meron ba tayong iniiwasan? O meron ba tayong kailangan na iwasan? Di ba ang daming umiikot sa isip namin dahil bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? Pang ilang term nyo na to? Di ba? Ang tagal niyan. Imbis sana yung bilyon na nakuha nun, na save na bago pumasok ang ating senador na Marcoleta, bago kayo nahalal, di ba? O sige, stop na to ha. Magkaisa po tayo. Yun lang naman ang gusto ko. Magkaisa po tayo. Mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya. Sana po, mag-usap-usap kayo dyan. Kasi po, apektado po kami. Lumilitaw tayong nai- nakakahiya talaga. Okay? Mga professional po kayo, binoto namin kayo. Sana gawin ninyo ng maayos yung trabaho ninyo, hindi yung parang nasa grade schools tayo.
Ang litaw, eh nagpapaligsahan po tayong lahat. Totoo yan. Yun po ang tingin ko, ah, opinion ko po yun. Kahit yung ibang tao. Sana noon pa kita nakilala.